So yun guys, good afternoon. Um, bali magbigay lang ako ng update sa ating palayan. Bali ngayon ay December thirty, twenty twenty-three. Kasi mag, nagtatanim na ng palay sila Joel. So nga magtitik ako ng video para ma-update, para makita natin yung some of the process kapag nagtatanim ng palay. Actually before nagtad naglagay ako ng concoction, ah, naglagay ako ng vermicast Uh, nung uh, during uh, first stage ng ating pagtatanim. So titignan natin comparison nung mayroong vermicast at wala. Okay, samahan niyo ko. God bless. Bye bye. So yun guys, good af good day. Bali ngayon December thirty. Bali nag pa-finalize na ako lala. Nakatayo lang yan, Joel. Larom na pala yan dyan eh. Bali nag susunod na Joel for final stage pagtanom. Tapos magtatanom na yun sa kabila. Ready na yun para tanuman. Ito yung sagani. fourteen days lang niya, di ba? Kasi one siya. Oh, di thirteen days kasi uno pa eh. So thirteen days siya. So ito, linagyan ko to ng vermicast. Tatlong kilo, oh, almost oh, apat na kilo ng vermicast yung linagyan. Yun to nalagyan, bali ito yung hindi. Dito sa part na to kasi nata naubos na yun eh. So yun yung comparison. Makita natin mas maganda talaga yung tubo kapag mayroong vermicast. So pati doon pa sa kabila. Doon sa kabila, dalawang kahon yun yung tataniman. So buti na lang nakahabol kasi yung last year wala, hindi talaga nakahabol kasi nagtagtuyo na. So ayusin namin yung mga tagaytay, mamaya yung pinaka pathway niya para yung tubig sa gilid, sa gilid dapat dadaan para hindi siya madali natutuyo. So yun yung kalabaw at saka suyod, surod tawag dito. Tingnan natin na malapitan yung tubo. Sandali. Ah. Baba tayo, baba. Malalim eh. Hindi malalim pero nakabuta naman ako eh.
So ito wala pang hanto. So yun, no, kapag ito itsura ng wala, oh, maliliit. Mas maliliit yung palay niya, yung uhay niya compared sa mayroon. So mas maganda talaga kapag mayroong vermicast. Then lalagyan ko din to ng rodo, rodo rodimas. Pagkatanim siguro mayroon after ilang araw, para makita namin yung difference ng production ng mayroon mga concoction at saka wala. Yung natural farming versus organic farming. So yun yung ipapakita natin. Yung isang kalabaw, hinginain na, sinasalita niya ni Joel sa paggamit. So mga ilang minuto, ilang or mga thirty minutes maybe. After thirty minutes, yung isang kalabaw naman yung ginagamit sa pagsusuyod. Bali ito yung final. Natapos na ito, uh, tractor. Bali usually yung sinisigad mo na yun dito sa gilid. Tapos sinaharas, tapos inaarado, tapos saka magta-traktor. Yun yung gagamit, yung ginagawa. Then after tractor, magsusuyod uli yung ganyan. Pinaka final process para pwede na taniman. So ayan, yung rice straw nito nandito lang. So yun yung nagiging pataba niya. Tapos maglalagay din ako ng concoction, maglalagay ako ng rodo. So hindi ko pa kasi kaya maglagay ng madaming ng madaming vermicast kasi wala pa akong production ng vermicast. Mayroon akong ginawa, kukunti pa lang, hindi ko nga lang na-maintain maayos. Pero hindi yun enough. Bali, bumibili lang ako sa Lipata Farmers ng vermicast, ten per kilo. Medyo mahal. Yun na yung kalabaw na maliit. Yun yung nanganak dati, pinanganak, ngayon malaki na. Yan natin, oh. Yung kalabaw, kalabaw, yung nati. So, yan, oh. Wala. Saan ko ba linagay yung Awa dance one? Nandyan pala eh. Kaya para ayusin natin Tagaytay, iba. So, ayan, ayan. So, ganyan usually yung gamit ng kalabaw dito sa probinsya. Kapag sa pagtatanim ng palay, as in gamit na gamit talaga. Instead na traktor, kapag mayroon kalabaw talaga, kailangan lang talaga sipag. Sipag at tiyaga.
Para maging maayos. So, ayun. Yun, ayun, ayun. Yan, ayusin namin yung gilid. Pag nagpalay. Kasi tataniman sila doon mamaya, magtatanim ng, kasi sila lang kinako di maglaro. No skill. Kasi gamitin natin. O, sige, tanim ka na. Ayan pala si Jenny nagtatanim na. Punta ko sa kabila. Yun, nagtatanim na si Jenny ng palay. Kita ko ulit. Ayusin natin. Vacant. Vacant lot. Hindi ko lang sino may-ari ito. Nakalimutan ko sino may-ari. So, ganyan lang. Ang dami ditong idle, idle land na hindi ginagamit. Ito yung plano namin na maisan. Wala pang nangyayari hanggang ngayon. Yan yung magiging maisan dapat. Kasi nandun yung manukan. Kaya lang wala pang nangyayari. Hopefully ngayong summer magawa namin uli. May January. So, tingnan natin doon. Tatanim na si Jenny. Teka. Punta tayo sa kabila. Mas madali dumaan dito sa taas eh, kaysa doon sa baba. Tingnan natin yung pagtanim ng palay. Yan ang sinasabi, ang magtanim ay di biro. So, punta natin sa kabila. Kasi nagtatanim si Jenny ng palay. Tingnan natin si Axel ng kunti-kunti lang si Kila. Dalawa, tatlo lahiya para kuan. Para makita natin yung pagdami. So, yun na yan. Ganyan man siguro yung tatapos. Hanggang doon. Ito kasi madaling matuyo. Usually, madaling matuyo ito mga ilang araw lang na isa, dalawang araw na tuloy-tuloy yung araw. Sikat tong araw, natutuyo agad to. Milig dun sa baba.
Ayan. So, yan na. Natin. Kailangan mabuo ng ten minutes. ten minutes lang lang. Tagal makabuo ng ten minutes. So, ito, naayos na siya dito. So, subukan ko ito na ayos. Mag-aayos kami ng ah, nakalimutan kong tawag, Tagaytay kasi tawag dito. Yung pinaka-pathway, daanan niya. Pinaka-alley. Nakalimutan ko lang kung ano usually yung term na ginagamit din sa Tagalog. So, ito yung ayos ni Joel. Pero dadagdagan ko. Ito doon. Kasi ilalagay ko sa gilid yung pinaka-daanan ng tubig. So, ayan. Ikot-ikot yan, ikot-ikot hanggang sa matapos, hanggang sa mabuo. So, usually, yan yung ginagawa kapag nagsasaka. Yan yung trabaho ng magsasaka. Konti lang yung palayan namin. Maikli lang naman kasi ito. Ilang hectares lang. Mas two hectares lang to. Hanggang doon sa kabila, kila auntie na ginagamit namin. So, yun.
Mm, sige guys, so yan na muna yung update natin sa ating palayan sa Uma ni ONCE. Sa ating farm sa Uma ni ONCE, free range chicken at iba pa. So kung di pa kayo nakasubscribe sa Koolitz T V, Ashriel Koolitz T V, please subscribe and like yung page natin. Ito naka, naka-upload lahat ng video ng ating Uma ni ONCE. So salamat, God bless, Merry Christmas and in advance Happy New Year sa ating lahat. God bless, bye bye.